Ang dungeon ay isa sa mga pinakatanyag at misteryosong bahagi ng makasaysayang distrito ng Intramuros, Maynila. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng Baluarte de Santa Barbara na bahagi ng Fort Santiago, isang kuta na itinayo ng mga Espanyol noong fifteen seventy-one bilang depensa laban sa mga dayuhang mananakop at lokal na pag-aalsa. Ngayon, kinakailangan nating bumaba dahil nasa ilalim ang kulungan at ito yung kanyang pinaka-entrance. Ayan. So medyo makipot siya, maliit, at talagang yuyuko ka para makapasok.
Hmm, talagang yuyuko ka pala dito. Ang kakatakot. Oh.
Unang beses lang din namin nakapunta dito at medyo nakakatakot. Siguro dahil sa history ng lugar na to. Ayon sa kasaysayan, ito ay naging kulungan ng mga Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. At dito rin natagpuan ng mga Amerikano ang nabubulok na bangkay ng higit kumulang na anim na raang katao after World War Two.
Ano po?
Ang nasabing dungeon ay ginawa noong fifteen ninety-nine bilang imbakan ng mga armas at pulbura. Hindi ito naging mabisang imbakan para sa mga nasabing kagamitan. Kalaunan ay naging kulungan ng mga Pilipino noong panahon ng Hapon. Hinahayaang mamatay ang mga nakakulong dito kapag tumataas ang tubig sa Ilog Pasig na pumapasok sa dungeon.
nineteen forty-five po.
Nakakalungkot isipin na dito sa lugar na to, maraming namatay dahil sa sobrang pagpapahirap at gutom. Ang pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig ay minarkahan ng pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Fort Santiago. Ang mga piitan ay naging instrumento ng brutal na pang-aapi at sistematikong pagpapahirap. Ginamit ng militar ng Hapon ang kuta bilang kulungan para sa mga pinaghihinalaang mandirigma ng paglaban.
Parang nakakaano. Parang nakakatakot. Parang mas malamig dito.
Mas maliit eh.
Libo-libo ang nabilanggo, sumailalim sa kakilakilabot na mga kalagayan at marami ang nasawi sa loob ng mga piitan dahil sa gutom, sakit, pagpapahirap at buod ng mga pagpatay. Ang pagkatuklas ng daan-daang bangkay matapos ang pagpapalaya ng Maynila noong nineteen forty-five ay nagsisilbing isang matibay na patotoo sa mga kalupitan na ginawa sa loob ng mga pader na ito. Higit anim na raang bihag ang namatay sa dungeon dahil sa gutom, kakulangan ng hangin at brutal na pagtrato ng mga sundalong Hapones. Matapos ang digmaan, natagpuan ang mga labi ng mga bihag na namatay sa masikip at madilim na dungeon. Pagkatapos ng digmaan, ang mga piitan ng Fort Santiago ay higit na inabandona. Nagsisilbing isang tahimik na testamento sa mga kakilakilabot na kanilang nasaksihan.
Sa paglipas ng panahon, ang site ay sumailalim sa pagpapanumbalik at ngayon ay isang National Historical Landmark na gumagana bilang isang museo at memorial. Ang site ay bukas sa publiko na nagpapahintulot sa mga bisita na pag-isipan ang mga sakripisyong ginawa at ang mga pakikibaka na tiniis ng mga nakakulong doon.
Ang baba naman, oh. Mami, may ba? May tubig. Ito ata yung entrance.
Ito ay nakatayo bilang isang mahalagang lugar para sa pag-alala at edukasyon na tinitiyak na ang mga kwento ng mga nagdusa sa loob ng mga pader nito ay hindi malilimutan. Ngayon, ang dungeon sa Fort Santiago ay bahagi na ng isang pambansang pamanang pangkasaysayan. Ito ay nagsisilbing isang matinding paalala ng kahalagahan ng kalayaan. Bukas ito sa publiko bilang isang museo na naglalaman ng mga alaala ng mga bayani at biktima ng kasaysayan dito. Makikita ang mga lumang selda, kalawangin at matitibay na rehas. Ang dungeon sa Intramuros ay isang paalala ng mapait na nakaraan ng Pilipinas. Isang simbolo ng sakripisyo, tapang at paglaban para sa kalayaan.
Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away.